Good morning. Maulan pa rin na umaga, magdamag ang ulan. Kaya ang aming ulam ay tuyo. Masarap tong tuyo sa tag-ulan. At syempre, ang partner sa tuyo ay tantararan! Lauoy. Ayan, lutong Bisaya. Lauoy. Hmm, nilagyan ko siya ng hipon. Masarap to sa tag-ulan. At tuyo ang ating partner sa ating sinabawang gulay, pangpahaba ng buhay. <laughs> Uh, ang nilagay ko dito ay alugbati, saluyot, uh, kamunggay, tapos talong, saka okra. Tapos, syempre, hindi nawawala ang tanglad, pangpabango. At syempre, lalagyan natin ng siling green. At ang ating sahog sa ating sinabawang gulay ay konting hipon lang. Malasa na rin naman. Hmm. Konti lang. O, diba? Gulay at saka tuyo ang partner sa tag-ulan na panahon. Masarap maghigop ng sabaw ngayon kay tag-ulan. Magdamag ang, ang ulan. Grabe, galing ako sa labas kanina. Bumili ako nitong gulay. Mataas na rin yung tubig. Lapit na rin umabot yung tuhod ko. Ayan ang aming ulam tanghalian. Kain po tayo. Thank you for watching with tuyo. Gulay na sinabawan sa Bisaya, Lauoy. Ayan. Thank you for watching, guys. Thank you po sa lahat ng aking mga subscriber. Umabot na rin ako ng three thousand five hundred sixty-six na ba yun? Nakita ko. Ayan, thank you so much sa pag-support mo sa, sa inyo, sa akin, sa aking channel. Ayan. Bye-bye po. Thank you for watching.